Hello mga kabisalog. Good morning sa inyong lahat. Mga guys, good morning sa inyo. Ang topic natin ngayong umaga guys, tungkol sa ating pangangatawan. Kailangan nating mag-ehersisyo para manatiling malusog yung ating katawan. Kasi alam nyo naman ngayon guys, eh, ano, ang ating mga kinakain ay puro halos may chemical na. Kaya kailangan nating mag-ehersisyo para manatiling malusog yung ating katawan. Katulad kung medyo may edad na, kailangan natin medyo para malakas at malusog yung pangangatawan. Kaya sasamahan natin ng exercise guys para ang katawan natin ay laging kondisyon. So guys, ngayong umaga, ang topic natin ngayon, jogging. Magja-jogging tayo para medyo mapapawisan tayo. Guys, alam nyo, pag hindi ka nag-ehersisyo kasi, ang katawan mo ay nanghihina. Kasi gawa ng mga kinakain natin ngayon na halos puro bawat kain mo, kinakain mo, may mantika, may mga chemical ng halo. Kaya kailangan mo magpapawis, samahan mo ng exercise twice a week o three twice a week para ano, ano, medyo ang katawan mo ay hindi manghina, hindi mananaig yung mga kolesterol sa katawan natin. So guys, kailangan samahan nyo ako ngayon mag-exercise, mag-jogging tayo para malusog. Tingnan mo mga katawan, ganyan.
Uh, let's get ready to rumble!
No, malusog. Kaya kailangan natin guys ng ehersisyo sa katawan. Katulad kung medyo may edad na, kailangan may maintain ka ng mag-exercise, exercise ka ng mag-exercise.
Tin ka nang mag-exercise.
Exercise kahit twice a week lang para hindi naman manghihina yung katawan mo. So guys, samahan nyo ako ngayon ha, para mag-jogging tayo. Kaya ngayon, kailangan lang natin mag-ehersisyo para mapawisan ng maayos.
Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to?
Para ang katawan like, hmm? Yeah. Eh, okay guys, magja-jogging muna tayo ngayon. Salamat at saka samahan nyo ako. Sandali lang, mag ano muna ako sa mag stretching, stretching. Okay guys.
Ah, guys, baka kayo nagtataka na nakasalamin ako magja-jogging kasi malabo ang paningin ko. Baka tanggalin ko yung salamin ko bago ako magja-jogging, baka ako'y madapa. Nakaw! Ang ilong ko, baka naman ito'y tatama, lalong mapaplato. Plat na nga, maplat pa. <laughs> O baka naman eh, mauntog pa yung aking ulo nga wala ng buhok. Aba, ba, delikado yun.
Huwag kayo iiyak.
Kaya guys, kailangan ko magsuot ng salamin para maliwanag, maiwas aksidente. Ngayon guys, yung nandito ko sa likod ko, ito kabady ko.
Dance with my father again.
Magja-jogging kami ngayon para medyo ayos ang takbuhan namin dalawa. Iwan ko kung hanggang saan kami ngayon. Guys, samahan nyo kami para maayos ang aming <laughs> pagtag. Ito guys, umpisa na. Health conscious daw, health conscious. Ah, kaway-kaway naman dyan, buddy. Oh, yun. Ah, shout out mo na, shout out. Eh, shout out mo.
Ah, shout out ko si Kuya Enteng, yung pinakapoging driver.
My God, I hate drugs.
<laughs> Si Ita, si Italiano. <laughs> Sige guys, mag-uumpisa na kami. Shout out, eh, shout out nga pala diyan sa mga kasama namin diyan, sa aming mga tropa diyan sa company.
Shout out kay Daddy.
Ito ngayon ngayon, sama-sama kayo kami sa amin para kami ay magja-jogging kami.
Daddy. Hello, Daddy.
Nasaan kayo ngayon? Ay ito, nagja-jogging na kami. Sige guys, mag-umpisa na kami ha. Bye-bye. Tira. Hey, game. Oh. Tara guys.
Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabiguan hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka.
Okay guys. Yan. Tropa ko. Body body. Takbo. Jogging. Okay. Ha. Ito nga pala guys, yung aming mga pinag-anuhan dito. Tingnan mo, ang haba niya, no? Sus. Ang layo guys ng aming ikutan ngayon.
Pwede!
Kaya kailangan namin magpahangin muna. Ah, ay, sayo. Mga building na gawa dito guys. Dito kasi kami sa loob ng zone nag jogging. Kaya ayun oh. Ya, mga talahiban. Ya, mga building. Ah, yan. Oh. Nakakapagod din pala guys. Ah. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. Oh, ayun guys. Nakita nyo na. Takbo. Hataw. Ah. Ah. Oh. Eh. Ah. Oh. Ah. Ah. Ah.
Two thousand years later.
Ya, kasi naiiwan. Eh. Oh, dito. Turn around, turn around. <laughs> Yeah. Yeah. <laughs> Turn around, turn around.
Ikot-ikot lang, ikot-ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot, ikot-ikot lang, ikot-ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot.
Gago!
<laughs> Okay guys. Umpisa, balik uli. Tuloy-tuloy ang jogging. Ah.
A few inches later.
Hi guys. Nakakapagod. Oh, ang layo na tinakbo namin guys, oh.
Guys, nakakapagod magabol guys.
Oh. Ah. Hinahabol yung hinahabol, nakakapagod na maghabol guys. Oh. Ah. Oh, sarap ng hangin dito guys. Napakasariwa ng hangin. Nandito kami sa tuktok ng bundok. Oh. Hi guys. Oh, sa susunod, sama kayo sa amin para ma-enjoy tayo. <laughs> Yung mga tropa namin dyan sa S N G, sa S G P P I. Ah. Sama kayo.
Hi guys.
Oh. Oh. Hello.
Ako nga pala yung bagong cameraman na na-hire.
Oh. Ay.
Gunggong!
Ito nga pala yung aking cameraman na medyo magaling din. Magaling sa <laughs> magaling sa bulahan. <laughs> Basic.
Na sobrang galing hindi na tinanggap sa ospital.
Basic. <laughs> Ah, ah, sabi nga guys eh, pagkakamera daw, basic. <laughs> Oh, ah, oh, ay nako, nakakahingal guys. Ah, ang layo na tinakbo namin guys, paikot pa ito. Ayun oh, ayun, bundok ng Mount Makiling.
Oo guys.
Ayun, kitang-kita guys. Oh, Ah. Oh. Oh. Apo. Hmm. Ah. Oh. Ikot na.
Hapo.
Hapo. <laughs> Oh.
Hi, tropa. Yes, tropa.
Tropa. Oh, yan. Live to.
Hello.
Vlog. <laughs> Oh. Oh, kita-kita mo yung bundok na Makiling. Umuusok pa guys.
Kitang-kita mo guys na
Oh, puputok na yata yan. <laughs> Happy New Year! <laughs>
guys, ang liwanag oh.
Delikado pag naputukan yan. Ah. Oh.
Kitang-kita guys, di ba?
Oh, diba?
Ah, di ba? Ah, di ba?
Oh, iikot na. Bigyan ko kayo ng mga magagandang views guys para makikita nyo lahat yung ano dito. Nandito kami sa tuktok ng bundok para, oh yan, yung bagong company dito guys na ginagawa. Yan ay company ng langis, mantika, mga sari-saring ginagawa niya guys. Napakalaki niyang company na yan. Cosmetic yan guys. Ay itong kabilang company ay iba naman dito ang ginagawa dito. Yung anong anong company ito, boy, ang ginagawa nito?
Ah,
Yan.
gumagawa yan ng
Yung umuusok guys na nakakarga sa tangke. Anong tawag nun? Nausok na malamig, nagiging yelo. Anong tawag nun guys? <laughs> Hindi namin alam yun guys.
nitrogen.
Oh, nitrogen nga pala. Ah, guys, ito ay company ng nitrogen. Yan ang ginagawa nila ngayon. Yan ang product nila.
Bawat bata may tanong.
Ba't ganito? Ba't ganon?
Medyo tanghali na. Magpahinga muna kami. Babalik na kami sa aming pan, pinanggalingan. Ah, kasi gutom na oy. <laughs> Okay guys, hanggang dito lang muna kami. If magustuhan niyo man itong video namin, don't forget to like and share. At yung huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Mac Jogals aka Bisalog. Salamat guys! Kita-kita tayo sa susunod. Bye-bye!